Vice President Security Protection Group, binuwag ng AFP? Grabe guys, ano na naman to? Panibagong panggigipit na naman sa Vice President. Naku, hindi ko na alam guys kung ano ito. Kasi ito talaga yung paningin ko eh. Ewan ko na lang sa inyo. Naku, panoorin natin to.
Magandang oras po sa inyo mga kaibigan natin dito sa Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK. Naku po, mga kasama natin nagmamahal sa mga Duterte, partikular po kay VP Sara. Alam niyo ba na ilang oras pa lamang ang nakalilipas mga kaibigan, eh dinismantel.
Grabe.
Anong ibig sabihin po nun? Binuwag mga kaibigan ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Yun po namang Vice Presidential Security and Protection Group o yung VPSPG. Diniactivate ito po ng AFP Chief of Staff. Itong si General Romeo Brawner Jr. Ibibigay ko po sa inyo yung kadahilanan, ano? Pero malinaw ho ito mga kaibigan na panibagong panggigipit na naman sa panig po ni Vice President Sara Duterte at sa kabuuan po ng Duterte family.
Nako.
Akala ko ba apolitical itong AFP na ito at maging ang PNP? Kapag kaganyan po ang ikinikilos ninyo, eh sinong mapapaniwala niyong taong bayan na apolitical kayo, hindi kayo sumusuporta kung sino man yung mga politikong lumalapit sa inyo, kung sino yung mga nakaupo. Eh
Imposible. Imposible. Naku, siyempre, sinong nagbibigay sa kanila ng... Naku, lalong-lalo na yung si Brawner na yan, yung kumakalat na video, yung tumawag sa kanya, si Romualdez. Naku, nakatanggap siya ng anong, yung sa budget, yung pondo nila, no? Grabe.
bakit ngayon? Bakit nyo binubuwag ngayon yung VPSPG o yung Vice Presidential Security and Protection Group na nangangalaga po naman ng seguridad ng ating Vice President ng Pilipinas?
Correct.
Ang deactivation po sa naturang protection group ni Vice President Sara Duterte mga kaibigan ay matapos po naman na ang ilan o karamihan sa mga miyembro daw nito ay nirelieve dahil po naman sa hinihinalang involvement nila sa pag-transfer sa Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Attorney Zuleika Lopez noong nakaraang taon. Nauna po dito, mga kaibigan, no, ang mga 75 police officers na na-assigned kay Vice President Sara Duterte under the VPSPG ay pinalitan. Oh, matapos po naman na magsagawa siya ng kontrobersyal niyang press conference kung saan nabanggit doon ang pagpatay sa Pangulong Bongbong Marcos, yung kanyang First Lady, at maging itong si Speaker Tamba, mga kaibigan, ano ho, sakasakaling merong mangyari sa kanya. Nirelieve yung 75 na gwardya ng Vice President. Ako po, anong mangyayari sa kanya ngayon? Ilan na lang ang natira sa kanya? Eh, alam naman natin na masyadong critical din ho. At importante ang Office of the Vice President, lalo na po may kaguluhan po nangyayari sa atin ngayon sa politika. Tapos tatanggalin nyo na lang basta-basta yung kanyang security. Ano ba naman kayo? Mga kaibigan, sa isang source, ngayon nga rin lamang po ito lumabas, mga kaibigan, no? Sa isang source sa Armed Forces of the Philippines, pero hindi pinapangalanan, pero medyo kumapit at kumalat na po ito sa iba't ibang mga media organizations, oh, particularly ng mga broadsheet, ano ho. Yung isang dokumento na naglalaman, mga kaibigan, ng General Order 196. Sariwang-sariwang balita ho ito. Dokumento na naglalaman po ng General Order 196 mula sa AFP Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na inisyu noong February 10,
Ano kaya 'yan? Hmm.
isang senior AFP official speaking on the condition of anonymity ay binerify niya po, mga kaibigan, ang legitimacy ng naturang order.
Mhm.
Oh, kung saan sinasabi dito na ang changes in security structure where, ayun, ito, yung pagbabago sa security structure ng tanggapan ng Vice President ay inaprobahan at the highest level sa pinakamataas ho na bahagdan, mga kaibigan, and are part of a broader realignment within the AFP's security apparatus, mga kaibigan. Eh hanggang sa ngayon, eh, inaabangan pa yung statement po ng AFP regarding this.
Pero sabi dito, ang AFP has yet to issue a statement explaining the rationale for the reorganization. Eh, basta-basta na lang tinanggal ho yung gwardya, oh, yung security group ng Office of the Vice President.
Grabe 'no?
Tapos, eh, hanggang ngayon, eh, hindi pa nagsasalita yung AFP. Meron pa kaya silang plano na bigyan ng security detail ang ating Vice President? Huwag naman kayong ganyan.
Wala na.
Eh, malinaw na panggigipit naman yung ginagawa nyo kapag hindi nyo palitan yan. At the same time, mga kaibigan, yung sinasabing Special Detail Battalion under the AFP General Headquarters at yung headquarters ng Service Command ay nireorganize daw din, mga kaibigan. At nirename siya o pinalitan ng pangalan bilang AFP Security and Protection Group o yung ASPG. Ang ASPG naman po, ayon po dun sa pagkakasalansan ng bagong order, mga kaibigan, ho, ay magbibigay ho ng security, hindi lamang sa Vice President but other very important persons as approved by the Department of National Defense. Oh, ang naturang grupo ay bubuuin daw po ng 18 officers at 329 enlisted personnel. At ito ay pamumunuan po ng isang commander na may ranggong colonel at captain mula sa Philippine Navy. Ang VPSPG detail kay Vice President o sa tanggapan ng Vice President ay binuo po noong June 2022 para po mabukod siya mula po naman dyan sa tinatawag na Vice Presidential Security Detachment sa ilalim po ng Presidential Security Group o yung dating PSG na ngayon po ay tinatawag na pong Presidential Security Command. Ang layunin po nito, mga kaibigan, ay protektahan ang Vice President at its immediate family members. Eh paano nga po ninyo po protektahan pa? Eh binuwag nyo na yung grupong yan eh.
Correct.
Magugunita na ang statement noong June 25, 2022, itong si Vice President Sara Duterte ay pinalakpakan ho, pinasalamatan ang former Defense Secretary na si Delfin Lorenzana at maging itong si AFP Chief of Staff General Andres Centino dahil po naman sa pagbubuo nila ng VPSPG na humihiwalay po doon po naman sa umbrella organization ng Presidential Security Group, mga kaibigan. No?
Kaya aabangan natin ito, mga kaibigan, dahil ano to? Pag binuwag yun yung gwardya, oh, na magbibigay ng proteksyon sa tanggapan ng Office of the Vice President, o kay Vice President Sara mismo, mga kaibigan, eh, anong iisipin ng tao niyan? Gigipitin nyo na lang sila? Hindi nyo na ba silang bigyan ng pagkakataon na makahinga man lang? Na
Naku, wala na talagang respeto 'no? Alam mo yun? Yung may pakana nitong lahat guys, makikita mo naman talaga, eh, yung footprints ng may pakana nitong lahat, alam na natin, eh. Grabe, wala talagang karespe-respeto guys, yun ba yung gusto niyo? Suportahan yun yung sinusuportahan ninyo sa panahon ni PRRD, naku guys, kahit anong batikos sa kanya 'no, ng Vice President noon, never siyang alam mo niyo nag-isip ng masama. Ang dami ngang gustong ipa-impeach si Leni Robredo noon, pero anong sinabi ni PRRD, naku, demokrasya tayo, pabayaan niyo 'yan, pero itong ginagawa nila kay ano, VP Sara, grabe. Hindi ko na talaga masikmura guys.
talaga binabakbakan ninyo siya every minute, every hour, every day, every week.
Correct.
Kasama na dyan yung mga pambabanat na yung mga alipores ninyo at mga atakdog ninyo sa Kongreso at maging sa Senado, mga kaibigan. Eh, abangan ho ninyo ito dahil kung hindi ibabalik kaagad, yun yung binuwag na gwardya ng Office of the Vice President, aba eh, anong mangyayari dito? Talagang pinababayaan ho ang Office of the Vice President, mga kaibigan, ng AFP na dapat i-apolitical, walang dapat kinikilingan.
Grabe 'no?
Eh bakit ngayon? Tinanggal nyo na, binuwag nyo na, dineactivate nyo na ang Vice Presidential Security and Protection Group o yung VPSPG, mga kaibigan.
Binayaran na, eh. Meron na, eh.
Dineactivate, walang iba kundi si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., mga kaibigan.
Naku, talaga 'yang si Brawner.
No? Ang rason, eh, yun daw several members ng grupo ay nirelieve dahil sa umano'y involvement nila sa pag-transfer.
Naku guys, anong masasabi niyo? Grabe na talaga. So guys, hindi na tumitigil sila 'no sa panggigipit talaga kay VP Sara. Kaya guys, let's pray talaga 'no. Let's pray for this election. Guys, sa election tayo bumawi. Let's pray talaga na God will do justice in our election system.